Hello mga Mima! So ito yung ganap ngayong araw at katatapos ko lang mag-edit at ito in-upload ko kaagad. So yung mga bata po, nasa beach sila, sumama sa papa nila mag-surfing at after nun ay uuwi sila dito mga lunchtime para magpahinga, kumain. Kaya ito, busy ako para mag-prepare ng kanilang kakainin. At ang naisip ko lang ay lutuan sila ng lugaw, yung dahil may natira kaming kanin kagabi. Tapos naglaga ako ng kamote para yan ay anytime na pag nagugutom ako bilang nanay na kumikilos dito sa bahay tapos may dumidede, so maya-maya gutom. So importante sa akin yung meron akong nginangat-ngat na anytime, alam niyo yun, para hindi manginig ang aking katawan dahil tayo ay subsob sa trabahong gawaing bahay. So ayun lang, nagisa ko ng bawang at saka konting chicken breast na ilalagay ko doon sa lugaw. Niluto ko muna ng plain yung lugaw at pagkatapos niyan, ayan, sineparate kong igisa. Saglit lang yan, tapos gustong-gusto ng mga bata na merong turmeric powder. At ayan nga, habang nagluluto ako yung dalawa, so si Ayan, nagkakalat siya ng balat ng kamote, tapos binibigay niya kay Fujiko. So alam niyo yun, habang nagluluto, ligpit ka, linis ng kanilang kinalat para hindi na masyadong dumami. Tapos ito si Fujiko umiiyak, ayaw niya ngayon sa walker, siguro dahil nasa Hokkaido kami. 2 months na walang walker, so hindi siya sanay, kaya ngayon ayaw niya. Umiiyak siya pag nilalagay ko siya. So ayan, gumawa ko ng sandwich, nilagyan ko lang ng lettuce, egg, cucumber, tomato, tapos ayun, ketchup at mayonnaise. Tapos nilagay ko sa paper wax. So maliit yung nabili ko, kaya naman dinoble ko ng balot. Susunod bibili ulit ako ng medyo malaki. Tapos ayan, hiniwa ko lang para pagdating nila at least naka-ready na. So ito 10 a.m. ko to ginawa. So mga dating nila siguro mga 12. At least ayun, 'di ba, pagdating nila may ready ng pagkain, hindi na ako nagmamadali. So ang lulutuin ko na lang ay para sa dinner. So ayan mga mima, ang ganda ng sandwich natin. Super healthy pa kaysa bibili tayo sa labas na kulang sa gulay, tinipid sa gulay. At dahil nga sobrang mahal ngayon dahil magra-Ramadan na, kaya sobrang nagtaas ang bilihin. So ayun muna mga mima, para sa mga sandwich lover, napakadali lang kaya importante na meron tayong stock ng lettuce, yung mga palaman sa sandwich. So ayun lang muna, thank you!